Good morning mga boss. Mag-ano tayo ngayon, mangisda tayo. Dito sa may Iguig. Try nating mangisda. Baka may mahuli tayo. Bali, check natin kung meron kasi nung last time marami. Kaso lang wala akong mahuli. Kasi wala akong pamain. So hanap tayo ng pamain ngayon. May dala na tayong kutsilyo. Yan yung pain namin, layang. So nagsusuksok lang sila dito sa ano, bato. Dito. Sumisiksik sila sa bato. Ayun oh. Ito. Yan.
Wala.
Yan, yun lang maggamula kanya. Yung matakot.
Na. Kamu niya na dyan yun. Batayan ko eh.
Di akate, niyan to dogdog niya, mari man <laughs> nakatak ni Ryan ko.
Kanya.
Yung kanya wala man eh.
Ah, ayan, kuha na natin.
Haba pa na kasi ng tang ng tansi mo.
<laughs>
Haba na ng
Sakto lang. Oh, silver.
haba na ng ano yan.
<laughs> Videohan ko lang. <laughs> Dali agad oh. Silver. Laki oh. Ah, one down.
Ang um.
Di ada tagal ala ko.
Wala mo, apa mo? Di.
Ayan na naman oh. Ang bilis ah.
Malaki. Malaki yan.
Dahil mo.
Kurilaw.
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 <laughs> Uy. <laughs> Isang lag, isang lagay lang. <laughs> Kurilaw. Ah.
Tansi mo.
Ay, ito mano to.
Sila ng layang.
Masakit to.
May panyo.
Yan.
Masakit sa kamay to. Yun oh.
Ang kanya, lagawa. Ay, ganyan.
Ha?
Titing yan.
Sarap yung ganyan eh.
Kaso lang, hindi ko alam kung ano <laughs> tanggalin to.
Ito.
Ay, kalpag mo
Nilapag mo. Pag mo lang. Nilapag mo lang.
Hmm.
Ah, may technique pala dyan. Ayun. Ang galing ah.
Kunin mo yun.
two zero agad ako. <laughs>
Kunin mo yung ano, mas mahirap pagka nilagyan mo dito. Ayun.
Yung
Yung lagayan mo.
yeah.
Ang hirap kumuha ng layag.
Ayun. <laughs> May ulam na tayo. Ha? Wala nang tusok to, no? two zero agad tayo ah. Ah, meron pa. Naiwan dun. Uy. Uy, bumitaw. Sayang.
Aray ko.
Huwag kang bumitaw.
Bumitaw. Bibidyohan lang natin tong mga isda na to.
Ay, matigas.
Diyan mo.
Oh. Yun ay yun.
Dito, baka pati pa ako.
Yo, natabayo yun. Magguyo yun eh.
Diyo.
Yo, eh, napotongan na.
Eh, puto na na nga ba to?
Oh.
Eh, kinamakadaga.
Uno.
Tagal na pa ito ka.
Tuwan, besang layo. Berian, diyo.
Ha?
<laughs>
Kuwan, may tagak ka.
Eh.
Isa. Wala ka maso makwa.
Wah.
Hindi, dyan na lang siguro.
Ya, ingan na. Mahulog ya.
Yeah.
Kamay mo.
Okay, okay. Taas na dyan.
Yun.
Huh.
Daming laman, no.
Yeah.
Ano? Meron. Bagay ito pino yun.
Oh, yun oh.
Pino banek. Oh.
Eh, kanya. Daming laman yan. Pang, ay, amo nga payam sa ko. Sama dengan ako.
Ano yun?
Ito, pwedeng ano to.
Matabayan ko. Guyo. <laughs>
Uy.
Ano ba ko? Mas tog dyan.
Ayun, kukuha na.
Ini pagkatay mo na ha. Ilog na yan. Yan na.
Saan na yun? Baka masabit ko siya.
Ano ako?
Ayun, meron na naman ah. Ata. Ay, wala. Sabit.
Ya, ganyan, ganyan, ganyan.
Ah! Shit. <laughs> Puta na. Pangatlong ano na to. Kanin mo?
Ah.
Sige, salamat.
Itaas mo lang. Ikan mo.
Parang merong ano dyan oh.
Ikan pa.
May, ba may bato ba yan?
Bato. Ah. Babaw lang to.
Sumabit na naman.
Tanggal na. Tanggal.
Ah. <laughs> Ang bilis naman matanggal nun. Putol yung leader ko. Malaki pala yun. Malaki. Putol yung ano. Ha? Russian. One down ulit eh. Ah. Huli din sa wakas. Sa wakas, nakaisa din ta. Kanina pa ako nagbo-booking. <laughs> Nakaisa din. Eh, malaki oh. Maliit lang yung bingwit eh, yung ano ko eh oh.
Arwan ta, dia layan ta sa kalaw nung
Malaki to. Ito ata yung kumain kanina eh. Yan. <laughs> Nakarami na kami ah.
Kailan na yan? Dalawa.
Tatlo.
Tatlo. Dito mga alat sa bebe.
Kuha tayo ng pangpain. Nandito lang sila sa mga butas-butas. Ayan o. Ito. Natamaan ko. Ayan. Yun. Uwi na, meron kami nahuling apat. Kaya pwede na pang ulam. Alas dose na. Pagod na at sobrang init. Hanggang sa muling pangingisda natin mga boss.